Maagang maaga pa, madilim pa, ewan ko saan bumili yun.
Oo, masarap ito na.
Bago siguro siya pumasok.
Pag maaga mapasok mo.
Oo.
<laughs>
eighty.
Yan dalawa.
Ang Bell's palsy naman, nagaling naman talaga yan. Kaya lang medyo matagal ang ano, proseso. Pero yun sa...
Saan dito may ano, may cash in ng ano, yung ten pesos.
Magkano yung cash in mo?
Ayun siya, tanong yun.
Seven five.
<laughs>
Ang laki. Wala akong seven five. Akala ko five hundred lang pwede.
Yun ang budget niya.
Doon kay Erlene ka pumunta.
Saan?
Erlene.
Hindi nga niya alam.
Hindi mo kasi alam. Tapat ng simbahan, yung tindahang green.
Ba yan?
Ang layo.
Wala dito sa loob, doon sa labas.
Sa tindahan namin ah.
twenty dyan, sa doon sa amin, sampung piso lang.
Ganun, no?
Sampu lang. Wala kasi si ano, yung anak niya.
Aileen, doon sa sampung piso lang. Malayo nga lang. Cash in ba? Punta ka sa South Star.
Sa Alfamart.
Lalo mo nga <laughs> Pinapapunta mo.
South Star, Alfamart.
<laughs>
Aga naman eh. Para maunat man ugat mo. Exercise lang yun sa lakad.
Nagluluto ako. Ay, nakasalang ko yung pangalan ko.
Sa Robinson, sa South Star, Easy Mart.
Mag-go time ka na lang kasi. <laughs> five pesos lang. <laughs>
Pala, pinadala ko na ito kahapon. Binibilin-bilin ko pa kasi yung anak ko.
Meron po. twenty.
Kasi malayo pa yung Pasko, tapos pag nandun yung pera, maubos agad.
Kaya nga.
Tama.
Sabi niya, ay, ako na mag-budget na.
Dalawa lang yan, ha. <laughs>
Dumating na si mister mo.
Dalawa lang yan yung ano, ha.
Next year pa yun.
Next year ba? Akala ko this year. Kaya nga sabi ko, jug, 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 jug ka na, na naman.
Ano kasi nagpapakuha niya?
One year, one year.
Sa twenty-four, kaya wala na ako ng panghanda.
Ah.
Mama mo, may mama ka pa?
Hello, sir.
Ay, wala ka na rin mama at saka papa?
Nag-enjoy kayo, ha?
Oh?
<laughs> Pansit lang to, Daddy. Bihon, walang ano, walang halo. Wala, bukas. Bihon palabok. Oo, pagka talaga twenty. Manghihinayang ka talaga. <laughs> Dito nga, ang mahal.
Diyan sabi ko, sa Easy Mart, sa Robinson lang bayad.
Yung bayad center.
Zero.
Saan?
Yung machine, ka mag-cash in. Wala kang bayad.
Ay, oo, ang dami naman dyan machine. Alfamart. Merong ano dun.
Sa Alfamart, sa Robinson, sa
Ay, pamat palagi naman
Robinson, sa E C, ano, Pure Mart.
sa drugstore, saka sa Pure Mart. Apat yan eh. Magharap-harap eh. May choice kang maglipat-lipat. Coastal na lang. Para wag kay problema, magpansit na ka.
Patayin mo na yung ano.
Coastal na meron na nga dyan, mag-coastal pa.
Hindi, may kukunin kasi ako sa kanya.
Save more.
Pinagalitan ka tuloy. <laughs>
Patayin mo na yung kalan mo.
Alam mo ba yung may nasakyan na ulit yung tricycle na
<laughs>
Oo.
Talaga, ang kapal talaga ng lupa, mare.
<laughs> Gusto mo talaga pagalitan ka eh.
Saka talaga ng ano.
Wala.
Ah, kaya sinabi ko magkano.
Wala ko ng pagkain ng ba, manok, aso.
Pansit, mami. Saka ano lang po, walang halo.
Saan pa naman hiningi?
Saka, twenty lang.
fifty hiningi sa akin. Okay na dalhin ko lang.
Magkano singil niya sa'yo? thirty-five lang ah.
fifty, ayos lang ah. Ayos.
May ganun talaga. <laughs>
Matanda. Balik ka, namda ko.
Grabe yung binata mo.
Ba't wala si Margie?
Na, nagtinda na po ito kuan.
Pansit bihon.
Almusal?
Mahaw.
Oh?
Halo. Kanton bihon.
Wala, ah, nandiyan yung ano yung bike eh.
Pansit.
Baka namili.
Ah, baka nag-debi. Nag-debi sorry ah.
Kasi nandiyan yung bike niya eh.
Marami siyang order.
Kano yun, be?
twenty-five.
Ang hirap pala maglakad ng ano, no, ng lampas.
Ay, oo.
Kaya mami, masarap maglakad ha.
Ang daming, ang daming hiningi, ang daming hiningi, ang daming hiningi sa akin, pero mabait din magano sa akin, kilala niya kasi niya ako, sabi ko, dami naman itong hiningi mo, ma'am, may ano pa ng mama ko, death certificate.
Ang higpit nila, ang higpit nila. Daming hinihingi. Kahit yung Pag-ibig, pag nag-claim ka ng bahay, ang, ang yung si Alma nahihirapan, daming I D, hinihingi. Wala namang I D yung isa.
Tapos sa akin, affidavit kasi pangalan ko, iba nilagay sa
Yun ang magko-conflict ang may, eh, ano mo lang, kuha ka ng ano, ng, ayun, yung uh, affidavit na yung pangalan na yun, tsaka yung pangalan na yan is one.
Hindi, meron ako affidavit. Meron ako affidavit.
Ganun lang mangyayari. Sa'yo, be?
Meron ako kasi nakailang affidavit na ako kasi kumuha ko ng passport.
Palabok po.
Meron.
Tapos nagpagawa naman ako ng bago kahapon, affidavit.
thirty pesos.
Kaya kasama na yung notaryo. Sabi ko, akala mo madali maglakad na, sana kayo na lang nagde-date na lang dito.
<laughs> Palabok, pansit.
Ano ba yan?
Wala, sabi mo ka.
Sa ano ba, di ba sa tindahan doon meron sa ano na?
Oo, meron naman kay Ate Din yan.
Ano ba, be?
Talaga ba? Pagbalik mo, bukas na yun.
Sa'yo?
Ano po? Palabok po.
Hindi ka naman nagmamadali.
Tsaka champurado po.
Hindi, kailangan ng anak ko
Ah, sige.
Tsaka tatlo pong hotcake.
kasi ihulog niya yung ano.
Okay.
Patukin mo na lang, di wala ka bang ano nila,
Balikan ko.
Ah.
number?
Ayun, naiwan na ako.
<laughs> Wala eh, ano sila kasi eh, online na kasi halos sila. Yung nakalate dati, ang ano niyan, bukas yan, alas
Dito kasi ako nagpapalit sa
Ay, dito talaga sa tindahan.
akala ko kasi umalis ka.
Mamaya mo na lang kung ano, babalik din naman mamaya.
Magkano ba yung pagkatapos ng araw na?
Inihain po sa House Secretary General ang ikatlong impeachment laban naman sa Vice Presidente. Kabilang po sa mga naghain ng reklamo yung mga pari mula po sa Archdiocese of uh, Novaliches, Order of Carmelites, Congregation of Missions at mga abogado mula naman sa Union of People's Lawyers of Mindanao.
Ang lamig kaya, naiinitan
Mga pito kaming pari at ibang mga kasama naming lawyers, we believe uh, V P Sara
Tsaka ano po, twenty pesos po ito.
Ano ba nakasalang mo?
Puto?
committed something illegal
Turo.
Turon.
Hindi, maglalaba sana ako.
and something immoral against the Filipino people.
Ando na sa washing yung ano ko. Ay,
For us,
Di ako nag-ano, mami, sa labasan. Pansin saka ano, kalamot.
I shall not
Bihon saka kalamot.
Tinig po ng isa sa mga naghain ng impeachment complaint na si Father Joselito Sar- uh, Sarabia.
Walang halo.
Sa pitumpung uh, pahinang reklamo, kabilang po sa grounds of impeachment ang culpable violation of the
Kung pumunta ka na doon, kanina ka pa nakabalik. <laughs>
Kasi pupunta ko lang coastal na lang, diretso akong coastal.
Constitution, graft and corruption, plunder, malversation
Ang hirap din kasi sa coastal, mama.
Eh, may kukunin din ako sa
at betrayal of public trust.
Bago yan dyan.
Ah, may kukunin ka rin.
Kasama rin sa reklamo ang bribery o
Ayan, ulo.
Oo, oh, kares ang lakaran mo na.
panunuhol umano ng Vice Presidente sa ilang opisyal ng
Wala, mami, hindi ako nag-ano.
Ano sabi?
DepEd na inilahad sa mga pagdinig ng
Wala.
Yung
Kamara.
<laughs>
Ayan
pinakabago pala.
Pansit daw.
na lang.
Sa unahan.
Po sila ng sobreng naglalaman ng
Chances na kami dyan.
Dito na lang.
salapi.
Oo.
Ito na lang.
Sinabi naman ni Attorney Amando
Ay, may party kayo. Sumali ka?
Di ba yung sila ni ano, ni Pa?
Ligutan na legal counsel ng mga complainant, base ho sa
Mm.
Sabi.
resulta ng mga pagdinig sa Kamara
Ah, saglit
Hindi, yung ano lang,
ang nilalaman ng reklamo
lang.
ito lang kay ano, kay Mami Lani kilala ko.
partikular sa paggamit po ng confidential funds.
Sino pa hindi ko kilala.
The impeachment complaint is
Ang dami.
Dito.
based on how the Vice President of the Republic of the Philippines illegally disbursed the confidential funds entrusted by the
Paglabas mo kay Mami Lani na. Napakahaba ng ano, ng sari-saring art.
Yung ano,
Republic uh, to her.
Mm.
This is based on uh, the
dami talaga.
Oo.
uh, results of the committee hearings done by Congress.
Bakit sino ba si Nimpa?
This is based on the facts that the disbursements of the confidential funds
Kahilera mo? Ah, katapat. Oo.